Aktor na si Matt Evans nakalaya na matapos magpiyansa ng dalawang daang piso. Nakulong si Evans noong linggo matapos reklamo ng pambubugbog ng kanyang live-in partner. Narito ang report ni Katrina Son.
Mas maaliwalas na nga ang mukha ng aktor na si Matt Evans sa kanyang paglaya. Makakahabol na rin kasi siya sa pagdiriwang ng kanyang ikadalawamput apat na taong kaarawan sa laya matapos makapagpiyansa ng dalawang daang piso para sa mga hinaharap na reklamo dahil sa pananakit umano sa kanyang live-in partner.
Sa physical injuries, wala kasing bail necessary. For the V A W C, yung violence against women and children, yung specifically on um, physical injuries, again, on that part, the bail was two hundred pesos.
Tumanggi pa rin magbigay ng pahayag sa kamera si Matt na didiretso na raw sa bahay ng ina para magpahinga ayon sa kanyang mga abogado.
This is a very sad experience na kailangang umabot sa ganyan. It's a domestic issue. Wala naman talaga, I mean, uh, Matt is not the kind of person who would deliberately hurt anyone.
Bago pa nito ay todo yuko pa ang aktor nang dalhin siya sa Pasig City Prosecutor's Office para sa inquest proceedings. Nag-ugat ito sa reklamo ng live-in partner niyang si Jonalyn Hickins, twenty anyos, at ang twenty-five anyos niyang kuya na si Juan Alberto.
Hanggang sa nagkaroon sila ng pagtatalo, umakyat sila sa second floor ng bahay na inuupahan nila. At doon nagkaroon pa rin ng mainit ang pagtatalo hanggang sa naitulak ni ni Matthew Evans itong si Jonalyn, nahulog sa hagdan. Nung makita nung kuya ni Jonalyn na nakahandusay siya, nag-react siya, nasuntok niya sa hita itong si Matthew hanggang nagkaroon na ng gantihan ng suntok at sipa.
Reklamong physical injuries in relation to violence against women and children ang isinampa ni Hickins laban kay Matt, habang reklamong slight physical injuries naman ang isinampa ng kanyang kuya. Pinaninindigan naman ng aktor ang naunang pahayag ng kanyang kampo na hindi niya sinaktan ang live-in partner at kapatid nito. Si Matt Pangaraw ang sinuntok sa hita at pinagbantaan umano gamit ang kutsilyo ng kapatid ng ka-live-in. Ayon sa Pasig Police, sa ngayon ay tila may pumapagitna na raw para magkaayos ang dalawang kampo.
Ang nakarating sa amin, meron daw nag-a-attempt na pag-ayusin sila. Pero sa ngayon, wala pa namang uh, kaming formal na kasulatan na nakikita na nag-ayos na sila.
Para sa Unang Balita, Katrina Son reporting.